Good morning sa ating lahat. Medyo luma na itong ating laruan. Ito, chessboard. So, pipinturahan natin yan. Ayan o. Yan na napinturahan natin. Yan, ganda na siya. Ito lang gamit natin. Silver. Silver. Saka, ito, black. Yan. So, itong board, di pa tapos. Yung mga pyesa lang ang natapos na. So, umpisa na natin to. Itong mga may takip na ito, ano na yan, oh, finish na yan. Silver na yan. So, itong mga naiwan, gagawin natin black. Ito ay ating laruan. Umpisa na natin ang pagpintura sa ating chessboard. Ganun lang. Yan. Isprayhan natin ng itim ang lahat ng brown. Yan. Pag nag-spray ka, kailangan ano lang, medyo malayo. Kasi pag malapit, nag-aano siya, para siyang hindi maganda. So, ganun lang distansya. Ito ang ating, mahilig tayo sa cheese. Yan. Ganito lang pag may mga luma kayong cheese na, chessboard na di na maganda. Ganito lang gawin nyo. Babayad ka pa mahal. So, DIY. Yan. Tapos patutuyuin natin yan. Yan siya, oh. First coating pa yan. Mga hanggang tatlong coating tayo dito para maging magandang resulta. Papakita ko sa inyo ang finished product mamaya ng ating chessboard. Yan siya, oh. Kailangan patuyuin. Patuyuin muna natin yan. Yan. Kalog-kalogin natin ito para hindi siya mumuo. Maganda na ating laruan. Chessboard.
Yan. Tutuyuin muna natin yan. Yun, oh. Siya, yan, finish na yan. Yan. Thank you for watching my DIY.